Ipinagdiriwang ng buong mundo ang kaarawan ni Jesus sa Pasko. Gayunman, wala sa Biblia ang petsa ng kaarawan ni Jesus. Sinasabi lang nito na ang mga pastol na nagbabantay sa kanilang mga kawan sa parang ay pumuri kay Jesus. Sa malamig na taglamig, hindi posible na bantayan ang mga kawan sa mga parang. Ipinanganak ba talaga si Jesus noong December twenty-five? Ang mga sinaunang Kristiyano ay hindi nagdiwang ng kaarawan ni Jesus. Kung gayon, saan nagmula ang Pasko? December twenty-five, Pasko. Ang December twenty-five ay hindi kaarawan ni Jesus, kundi ng Diyos-Diyosang Araw. Ang Pasko ay nagmula sa isang paganong kapistahan para sa di malupig na araw. Ano? Ang Pasko ay nagmula sa isang paganong kapistahan? Sa sinaunang Roma, may isang kapistahan na pinangalanang Saturnalia mula December seventeen hanggang December twenty-four. Sa pagdiriwang na ito, nagpakasasa ang mga tao sa pagpapakasaya, hindi alintana ang kayamanan o posisyon sa lipunan. Hindi! Paano ito nangyari? Ang Pasko, December twenty-five, ay hindi kaarawan ni Jesus. Ang December twenty-five, kung kailan nagsimulang humaba ang mga araw, ay tinuring bilang kaarawan ng Diyos na si Mithra. Nagkukunwaring sumisira sa pananampalataya kay Mithra, ang simbahang Romano Katoliko ay nasiyahan sa kapistahan sa pagbabago ng kaarawan ng Diyos-Diyosang araw sa kaarawan ni Jesus. Ang puno ng Pasko ay nagmula sa paganong ritual sa pagsamba sa puno. Ang larawan ni Santa Claus na may puting balbas at nakasuot ng pulang damit ay nilikha noong nineteen thirty-one para sa isang patalastas ng Coca-Cola. Alam na alam ng mga simbahan na ang Pasko ay hindi kaarawan ni Jesus. Gayunman, nagsisinungaling pa rin sila na ang Pasko ay kaarawan ni Jesus. Ang mga Kristiyano ay ganap na walang malay sa katotohanang ito. Pagkatapos ng A D three hundred fifty-four, ang Pasko ay ipinagdiriwang noong December twenty-five. Pagkatapos ng A D three hundred fifty-four, ang mga alagad at mga apostol ni Jesus ay hindi kailanman nagdiwang ng Pasko.
Ang Pasko ay hindi tinatag ng Diyos ni nakabatay sa Biblia. Pinalitan nila ang kaarawan ng Diyos-Diyosang araw sa kaarawan ni Jesus. Nakatatakot ito. Sinasabi ng Biblia na kung susundin ng mga tao ang mga alituntuning gawa ng mga tao, walang kabuluhan ang kanilang pagsamba sa Diyos. Napakaraming beses na nakasulat sa Biblia kung paano nawasak ang mga Israelita sa pagsunod sa mga paganong kaugalian. Sa disyerto ng Sinai, inisip nila na sinasamba nila ang Panginoong Diyos habang sumasamba sa Diyos-Diyosan. Si Jeroboam, ang hari ng Hilagang Israel, ay nagdiwang ng kapistahan sa isang buwan na kanyang pinili, nag-aangking sumasamba sa Diyos. Gayunman, ang mga sumamba sa Diyos-Diyosan ay nawasak lahat. Sa parehong paraan, kahit na inaangkin nilang sumasamba sila kay Jesus sa Pasko, ito ay tanging pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ang katapusan ng pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagkawasak.